Ayan guys, nandito ako sa harap ng bahay. Medyo binago ko yung pwesto ng mga halaman. Tapos nanguha ako ng ano, talbos ng malunggay. Puputulin ko na to siguro sa linggo. Kasi para ano, mababa na lang siyang ganyan. Nahimay ko na rin. Tara guys, magluto tayo. Mag magmumukbang lang ako ng ano. Tingnan niyo naman yung kamyas namin, oh. Daming bunga kaso walang paghaluan. Guys, iluluto natin ito. Isasalad natin. Bali, nagluto nga pala ako ng ano, ginamos. Just boiled like this, yan. Ayan. Okay na to. Maghugas po tayo ng kamay. Tubig lang po tayo. Ah, sarap. Hello guys, welcome back. Meron po tayo ditong fried egg. Niluto ko kanina. Di ko na pinakita sa video. Tapos ginamos. Gisado po ito. Tapos may dalawang sili. Saka moringa. Malunggay. Salad lang po. Pinakuluan lang yan. Start na po tayo. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Yun, oh. Sarap ito guys. Ano to, hinaluan ko siya ng, ang rekado nito ay bawang sa luya lang. Yan. Sarap. Mm-hmm. Malangaw. Grabe, ang sarap. I-try nyo. Ang sarap guys. Gisado na ginamos. Na ito, nagaya ko dun sa kasamahan ko dun na taga Bohol. Ang galing niya magluto ng ito. May dala yung mama niya ng bakasyon. Yung buo-buo pa yung isda na dilis. Mm-hmm. Samig.
Ito ko yung langaw. Mm-hmm.